Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, panibagong adventure tayo ulit, pamana sa gabi. Bahagyang kumalma ang amihan dito sa isla mga kapaders. Lali kami ngayon ng spot. Tayo maghap dyan sa kalautan mga kapaders. Samantalahin ang kalma ng dagat ngayon. At sabi sa balita, baka bukas lalakas ang amihan mga kapaders. Sana palarin tayo ulit sa paglaot ngayon. Awan ko lang kung kaya magdalawang dive mga kapaders. Pero pag kaya ang lamig mamaya, madalawang dive tayo mamaya mga kapaders. At para maganda natin din siya mamaya pag uwi. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewer, subscriber, na patuloy nyo walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads. Lubos ko nagpasalamat sa mga kapaders. Abang-abang sa pag-dive namin mamaya. God bless. Ingat tayo lahat.
Panibagong adventure, panibagong gabi mga kapaders. Naroon surahan. Unang nagpakita kagad, nakatalikod. Buena mano mga kapaders. Mga kalating kiluhan kagad na surahan. Ano raw kung may kasamahan ito? Sana meron. At para bukas makadilin siya tayo. Sabi sa balita, bukas lalakas ang dagat. Kaya ngayong gabi, titistingin namin kung kaya ang dalawang dive. Na ito, bukawin, nakatago ang ulo. Sentido ang tama, gitik mga kapaders. Pambinta na ito. Paa pala nilalapat sa dagat. Ramdam ng lamig mga kapaders. Talagang malamig na ang panahon ngayon. Marami sana itong panay na isda. At para bukas makadilin siya tayo ng pambigas. Na ito, talikbago. Paro kung tawag sa ibang lugar. Pambinta. Pandradagdag na ng mga kapaders. Buti malinaw dito sa bahura, kahit malayo sa tabi. Kaunting tiyaga lang ngayon. Naroon, bigan or matampusa.
Yari ka na dyan. Pandradagdag ulit mga kapaders, pambigas. Salamat Lord. Kahit para paano, may panain dito sa bahura. Hindi pa lang natagla ko sa ilalim ng dagat. Ramdam ko ng lamig mga kapaders sa ulo. Delikado hindi kakayahin ng dalawang dive mga kapaders. Na ito, isda uli, bigan. Tumago, yun lumabas. Palikpikan ang tao mga kapaders. Ayan, punit. Sigurado na ito. Kahit ma-reject na yan mga kapaders, panlako na lang bukas. Diyan lang sa barangay namin. Hanap ulit tayo. Naroon, bukawin. Maganda ang pwesto. Gitik. Naudog mga kapaders. Ay hindi palan. Buhay pa. Akala ko nagitik. Hindi kaya gumalaw sa purmirong pana ko. Hanap ulit tayo. Isda, pakita na kayo. Naroon, nakasilong sa corals, malaking bukawin. Sentido ang tama, gitik mga kapaders. Mga pambinta mo naming nahuling isda. At para makadilensya tayo, makatatlong kilong isda lang tayo, bawi na ang gastos. Yung kikita na lang ating hahanapin. Na ito, bigan. Dinuplasan mga kapaders. Uulitin ko. Sa unang pana, dinuplasan ka. Itong pangalawa, sisiguraduhin ko mga kapaders. Sinusungkit ko para bumalagbag. Aayaw. Dala na yata mga kapaders. Malikot. Malikot talaga. Natsimpuhan din. Huhuy. Pandaradagdag. Hanap na naman tayong isda. Na ito, solid. Budlawan. Masarap itong pinirito mga kapaders, gaya itong budlawan. Saka sabawan, may kasamang itlog. Masarap ang lasa nito mga kapaders. Pero pambinta na muna. Lahat ng napapan akong isda, masarap mga kapaders. Naroon yung kasamaan ko. Nakapaan ng malaking kulambutan. Atin lalapitan. Uy, dambuhala mga kapaders. Tutulungan ko, papanain ko din sa parting ulo. Bunutin mo na, yan. Dahil yung kasamahan ko, ang pinana mga kapaders, salbatana. Pinasiguro ko laang at baka makabunot. Sayang. Malaki pa naman mga kapaders. Lalaking kulambutan ito. Nagpaparatinta mga kapaders. Dito lang kaya sa amin sa isla, ang kulambutan, mura ang bilihan. 120 ang kilo sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Tinta, ang mahal lang isang buti mga kapaders, inaabot ng 500 or 600. Awan ko lang ngayon kung mataas pa ang bili ng buyer. Pero ang sabi, mahal pa. Kaya lang itong kulambutan, nagpaparabuga mga kapaders. Ganyan talagang kulambutan pag nagigitik. Yan ang pinakandugo na yan, tinta. Ang kagandahan sa kulambutan, pag isang piraso, pag malaki mga kapaders, pag mga 5 kilo ang estimate, isang tinta laang naabot ang isang buti.
Tulad dito mga kapaders, kung ito nagitik, baka ang tinta na ito mga isang buti. Pero hindi nagitik mga kapaders, bawas ng tinta na ito, mga kalahating ipit na laang. Ayan, nagitik na rin mga kapaders, matagal din bago nagitik. Na ito pa, solid, nasa unahan. Inaantay kong bumalagbag, ayaw magbalagbag mga kapaders. Kaya pinana ko na kahit nakatalikod. Pandaradagdag, pambinta na naman. Salamat Lord. Kahit para paano, makakadilisa na naman kami. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Oras nga pala ngayon, alas 8:37 mga kapaders. Naroon, sa ilalim ng sayap, bukawin, malaki, malabas na. Tatakas ka pa. Malapad na bukawin mga kapaders or kanuping. 130 ang kilo sa amin ng ganitong isda. Awang ko lang sa inyo. Sa ibang lugar, ganitong isda, mahal ang presyo. Pag dito lang kaya sa isla mga kapaders, ang isda, mahal ang bintahan. Pero pag nasa kabayanan, mahal na. Na ito, budlawan, solid. Pambinta na naman ito. Tsatsaga-tsaga ko mga kapaders kahit solid na laang. Yung kasamaan ko nakaisang kulambutan na. Walang kasama yung kulambutan. Masusumpungan na lang yung kulambutan na yan. At tindaan sa tiyaga lang sa paglalangoy. Naroon. Alimangon dagat mga kapaders. Hindi pa niluluto ang kulay. Luto na mga kapaders. Una ito isda. Mataan tama, bibiya. Ayos tong pang-ihaw mga kapaders ang aking inakay bukas. Nung aking mag-ina. Ito sana ang masarap. Alimangon dagat. Kaya lang high blood ako mga kapaders. Mataba sana yung alimangon dagat na yun. Kaya lang high blood ako. Bawal akong kumain mga kapaders. Na ito, isda. Isdang may balbas or manitis. Ayos na itong pambinta. Masarap tong ihaw mga kapaders. Ang taba nito kulay orange. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Maganda ang corals dito. Buhay na buhay mga kapaders. Na ito, may nakalabas ang ulo. Uy, balangitan. Wag lang sana makabunot. Masarap itong gataan ulit mga kapaders. Hinihila ang pana ko. Delikadong makakabunot. Sige, pinipilipit kayo sa labas. Nakabunot pa. Ating hanapin dito sa kabilang bahura. Wala mga kapaders. Naroon tayong. Uy, isda ito. Bibiya. Or lipstick na isda mga kapaders. Bali dalawa. Tag-isa na aking mag-ina na ito pang ihaw bukas. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga. Naroon. Bibiya ulit mga kapaders. Ito sa akin naman. Susungkitin ko para umatras.
Malaki-laki ito mga kapaders. Itong ihawin ko bukas. Hitog-hitog ang tiyan. Mataba ito sigurado. Na ito pa, solid. Pambinta naman. Siguraduhin ko pagpana. Balagbag ka lang ng kaunti. Ay kusa pang lumalapit sa akin. Ay talagang maamo ang isda ngayon. Talagang magpapahuli. Huwag lang duplasan. Sisiguraduhin ko ito. Patatamaan ko sa katigasan ng katawan nang hindi makabunot. Tinamaan. Sa gitna ng katawan mga kapaders. Ayos na ito. Lampas ang ating pana sa katawan. Hindi makakabunot yung mga kapaders barabasta. Katigasan ng tinamaan. Ahoy! Kulambutan! Uy, laki nito mga kapaders. Sisiguraduhin ko pagpana. Yun lang. Hindi nagitik mga kapaders. Uy! Wag lang, uy, tiko ang pana ko mga kapaders. Wag lang makakabunot. Di balin sayang ang tinta. Ang mahalaga itong katawan, mahuli ko mga kapaders. XL na ito. Estimate ko ito mga 4 na kiluhan. Baka sumubra pa. Hanapin natin. At baka may itlogan dito mga kapaders. Nasaan kaya ang kasamahan ng kulambutan na yun? Na ito, manalang gabi or tibugok mga kapaders. Gumagapang. Gigitikin ko. Sureball. Nagitik natin mga kapaders. Mahal din ang kilo nito mga kapaders. Dito sa amin, 110 ang kilo nitong manalang gabi. Masarap itong gataan. Sa kasamahan ko pambigay. Na ito pa, solid. Ganda ng tama mga kapaders. Tinamaan sa udog. Malaki-laki na itong solid. Sana may kasama yung solid na yon. Naroon. Manitis na kulay dilaw mga kapaders. Patatamaan ko sa gitna. Sige, ikot. Hindi ka dyan mga kabunot. Iba talaga pag bagong hasa ang pana mga kapaders. Anti-manatagos sa katawan ng isda. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. Naroon, Camilo. Masuot na mga kapaders, sungkitin ko para lumabas. Ayan. Lagay ng aking asawa. Pwede pambangot sa gulay. Masarap to mga kapaders. Ang masarap lang dito, sipit. Lalo na yung kabilang sipit. Yan sa parting kanan. Yan ang masarap na mga kapaders. Ito ang mas masakit pa nakasipit mga kapaders. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga para makadilin siya bukas. Na ito, solid. Budlawan, maamo. Gitik mga kapaders. Naudog na naman. Sana may kasamahan pa. At para makaarimuhan tayo ng isda. Hanap ulit tayo.
Pakita, isda. Kahit kulambutan. Naroon, solid mga kapaders. Atin lalapitan. Buti at bumalagbag. Natsyumpuhan ko mga kapaders. Gayon ang isda magandang panahin pag nakabalagbag. Malaki ang patamaan. Hanap pa tayong isda. Nayan tayong. Maginan tayong mga kapaders. Ito, singkag. Pangulam. Balagbag. Isdang hubo mga kapaders. Ito yung isdang may kaliskis, kaya laang manipis, madaling matanggal. Masarap itong sabawan. Mataba ito pagbuwan ng amihanin. Hanapan natin at baka may kasamahan. Oh, hoy! Kulambutan! Nagulat pati ako mga kapaders. Malaki-laki na ito. Siguraduhin ko. Namuti ang katawan mga kapaders. Masama ang tama, pero buhay pa. Hindi ko masabing nagitik mga kapaders, gumagalaw. Ayos to. Buong buwan tinta nito, walang kabawas-bawas. Nakadalawang kulambutan na ako. Yung kasamahan ko, nakaisa na mga kapaders. Na ito, bigan uli. Matampusa. Malikot, sumuot pa, tumago. Lumabas din mga kapaders. Salamat Lord na marami. Ayos na ito. Meron na kami didilinsyahin bukas. Isang dive lang tayo, hindi kaya ang lamig. Abang-abang lang ang pag-uwi namin. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami. Dito na kami sa punduhan ng bangka sa Guarnihan. Ayun na huling kulambutan ni Kadabis Rico mga kapaders. Laking kulambutan. Mga 5 kiluhan yan estimate ko. Pinahirapan kami kaya na yan bago magitik. Matagal mga kapaders bago magitik ni Kadabis Rico. Palibasa malaki. Mahirap magumol ang parting ulo. Naunok mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya. Lapit ko sa amin naman ngayong gabi. Masama na simoy ng hangin. Delikado lalakas bukas ang dagat mga kapaders. May irisda man tayo. Iilang piraso. Naroon pa, sinaya ko mga kapaders. May dalawang kulambutan. Saka mga isda. Na ito yung huli ko mga kapaders. Dalawang kulambutan man. Bali tatlong kulambutan mga kapaders ating huli ngayon. Medyo naginahina ang ating bahur ating napuntahan. Pero ayos man. Halos pili ating napa ng isda. Halos karamihan pambinta mga kapaders. Malaking kulambutan, dalawang piraso. Yung isa medyo malitlit lang mga kapaders. Estimate ko mga 2 kiluhan. Itong dalawang kulambutan ng malaki, talagang iriinahin ng mga kapaders. Abang-abang lang bukas sa ating kikitain. Ito nga pala mga kapaders, sa ating huling isda sa pinanaan. Isang prapranganita man mga kapaders. Ewan ko lang kung mailang kilo itong isda namin. Pambawi sa gastos. May kikitain pa mga kapaders.
Mga kaparalan pa ito eh.
Okay na. Oh.
Sa tubig.
6 kilos siya mahigit.
Ha?
Laki ng 4 kilos pa nga. Pag iba ito babae. Eh, taba eh, sila eh.
Ganyan ka lalaki ay.
4 kilos yan. At ibang iba dito oh. Oh, ito muna pa.
Yan o, yan o.
At para sila ang timbangan. Yun oh, yung lalaki, yung babae. Yung babae, isuwarik mo.
Ang sulok kilo yung dalawang yan.
Iuna mo yung ulo. Yan. Oh, sabi na. Siya di pag na ito. 4-3.
Oy, oy. Aram sam sam. Kuli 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 kudaram sam sam aram sam sam aram sam sam.
Yung laki.
Kuli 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 kudaram sam sam.
Tahitian mo.
Kuli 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 sam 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 kaya
Bawat yung batara.
kuli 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 sam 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 ayam sam sam ayam sam sam. Kuli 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 ayam sam sam ayam sam ayam sam. Kuli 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 ayam sam sam taya pik taya pik. Kuli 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 ayam yam yam. Kaya pik taya pik. Kuli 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 ayam tam tam ayam.
Oh, ito.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming kinita lahat-lahat. Sa kulambutan, aming kabintahan, 1,370. Sa isda, 624. Ito ang kita namin lahat-lahat, 1,994. Ang gastos, 331. Ang natira, 1,663 mga kapaders. Pinag-apat. Ang partida bawat isa mga kapaders, di na makita na ito, 415 bawat isa mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Ipambigas na naman kami. Siya nga pala mga kapaders, sana itong video ito matapos ninyo. At sa ulihan, shout out tayo mga kapaders.
Shout out tayo mga kapaders sa mga silent viewers, subscriber. Shout out po kay John Berber, Joel Costillas and Costillas family. Shout po mga kapaders kay Lilibet Valdez. Shout po mga kapaders kay Renato Sherigin. Shout po mga kapaders kay Delphin Sagayle from Davao City. Shout po mga kapaders kay Bibin Burlagdan Channel. Shout po mga kapaders kay Betre Sili. Shout po mga kapaders kay Elias from Mauban, Quezon. Shout po mga kapaders kay Daily Moto at sa Gloria Family from Panukulan, Quezon. Shout po mga kapaders kay Bioli from Quezon City. Shout po mga kapaders kay Virgilio Sapi at Wild Sapi from Binalay, Tinambac, CamSur. Shout po mga kapaders kay Rogelio Easy from La Union. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Shout po mga kapaders kay Medel Rivas from Lamao, Romblon, Romblon. Shout po mga kapaders kay Iking CP from Zamboanga del Norte. Shout po mga kapaders kay Ronaldin Gomez. Shout po mga kapaders kay Makiboy Borillo and family from San Roque, Tabaco City, Albay. Shout po mga kapaders kay Jalisa Servano from Dubai. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng mga video ko sa YouTube. Maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat tayong lahat.